So sa video na ito, pag-uusapan natin yung mga bagay na dapat nating malaman bago tayo magpalit ng suspension or ng shock para sa ating motor. Kasama na dito kung may purpose ba tayo sa pagpapalit, tapos mga size na kailangan nating piliin, paghahanap ng mga budget friendly pero quality, at kung paano mag-D I Y ng pagkakabit ng shock para sa ating motor. Lahat na yan pagkatapos ng intro.
So sa video ito, itatry natin. So ngayon pag-uusapan natin yung mga
So ang nangyari po, nagko-cause po ng crack.
inano nyo po yan, is bubuka.
So ang ating nasa harapan ngayon ay ang MUTARRU Shock, which is isa ngayon sa pinaka budget friendly pero quality na suspension or shock na mabibili natin para sa ating Honda Click. So bago natin install yan guys, pag-usapan muna natin yung mga bagay-bagay na importanteng kailangan nating malaman kung bakit tayo or bago tayo bumili ng suspension or ng shock para sa ating Honda Click. Una, sa purpose. Ano nga ba yung purpose natin kung bakit tayo magpapalit ng shock? So minsan nagdedepende yung bibilhin natin na shock, depende sa purpose natin guys. So narito yung tatlong purpose kung bakit tayo magpapalit ng shock. Ang pinakaunang purpose niyan or yung dahilan guys kung bakit tayo magpapalit ay ang suspension. Mas magandang suspension or mas mapalambot yung suspension. So hindi ko naman sinasabi na pangit yung suspension ng ating stock ng ating Honda Click. Pero alam naman natin ngayon guys na yung mga aftermarket na shock ngayon is adjustable siya. So ang galing na adjustable, which is kaya niyang palambutin or patigasin yung suspension ng ating motor sa pamamagitan ng pag-adjust nga guys. So yun, maraming ways para ma-adjust yung suspension. Itong binili natin guys na MUTARRU, ito yung adjustan niya. So meron siyang pang-adjust, which is dedemo ko na lang mamaya. So ayun, mga aftermarket, magaan siyang i-adjust, adjustable siya guys. Mapapalambot natin, mapapatigas natin yung suspension. Di tulad sa shock natin, kung ano yung suspension niya, yun na yun. So kapag may angkas tayo, tapos gusto nating lambutan, hindi natin magagawa yon dahil fix yung suspension niya. Unang purpose, suspension. Pangalawang dahilan guys is forma. So yun yung ibang tinitingnan ng iba para mapaporma yung shock. So kung makikita nyo kasi yung stock, uh, ng ating Honda Click is pure black lang siya. Tapos kung makikita nyo sa loob, plastic material siya, which is kapag na, nalagyan ng dumi minsan, uh, nag-stuck siya at namumuti katulad ng nakikita nyo. Ayan o, makikita nyo. Dumidikit yung mga alikabok at mahirap tanggalin kahit punasan na at bumabalik-balik pa rin. So ayun, yung mga aftermarket natin, syempre in-improve na nila yung mga itsura ng mga mga shock natin. Kaya naman yung iba guys may baso na. So yung mga baso na yan, hindi lang basta nandyan yan, may purpose yan. Tapos check nyo rin guys, kailangan may laman yung baso or alam nyo may laman yung baso na bibilhin nyo, kagaya nitong MUTARRU. Proven na to na may laman at may ginagawa yan para sa ating suspension. So may purpose yung baso natin. So balikan natin sa forma, di ba? Sa forma kasi, pwede tayong makapamili ng kulay ng shock na bibilhin natin. So kung ikaw yung tipo na may preference na oh, gold, gold body ako na favorite color ko, uh, gold, red, yellow, blue, di ba? May choice tayo makapamili at nakakapag-add siya ng character para sa ating motor. So ako black pa rin yung pinili ko guys kasi ayoko naman na mag-stand up or mag-glow up talaga yung shock natin kaysa sa motor. So yung iba guys pumipili ng gold, ng yellow, ng red, ng blue. Depende sa preferences nyo. So yun, pangalawang purpose natin guys, mapaporma yung motor. Pangatlo guys is clearance. So ayun, kung di nyo nalalaman guys, may iba't ibang sizes po kasi yung shock natin. So ano nga ba yung nagagawa ng mga iba't ibang sukat? May nagagawa po yon para sa clearance ng ating motor guys. Ito, kagaya ng binili ko, uh, standard size nga or kasing sukat ng stock. Ibig sabihin, ganun pa rin yung clearance ng ating motor. Paano naman kung medyo maliit? Halimbawa, three thirty-two, no, stock size. Pag three hundred yung binili mo, ano yung mangyayari? So, ang mangyayari nun guys, syempre mas maliit, ibababa niya ng konti yung motor. Kung makikita nyo dito, ayan, di ba? May hook siya dito, which is, eto, movable to guys. Kapag uh, nag-shock or dumaan tayo sa lubak, gumagalaw yan. Ngayon, kung mas maliit na shock yung bibili natin, halimbawa, yung shock hanggang dito lang yung clearance niya, iaangat niya to, itong buong part na to. Yan. Na magkokos na maglo-lowered ng konti yung motor. Maglo-lowered siya ng konti. So, yun yung isang purpose. Kapag bumili ka ng maliit na shock, ibig sabihin, mas low-lowered. So, kung yung purpose mo guys is gusto mong i-lowered, or kung ikaw yung tipo ng tao na medyo mababa yung height mo at gusto mong mas maabot yung lupa, pwedeng yung maging purpose mo is pumili ka ng mas maliit na shock para ma-lowered mo yung iyong motor. So, yun guys. Ayun yung pinaka-basic principle kung bakit tayo kailangan pumili ng tamang size para sa ating shock. So, tandaan lang natin na nakadepende sa purpose or dahilan natin kung bakit tayo magpapalit ng shock, yung shock na bibilhin natin para sa ating motor. So, sana nagka-idea kayo about doon. So, punta na tayo dito sa ating biniling MUTARRU shock. Kagaya na sinabi ko kanina guys, budget friendly. one five ko lang ito nabili, mabibili nyo siya sa Shopee, Lazada. Ayan, kung gusto nyo to ng ganitong shock guys, lalagay ko na lang yung link sa description natin.
So ito guys, itong shock natin na MUTARRU version one siya. So marami na kasing version yung MUTARRU shock. So ayun, para magkaroon lang kayo ng idea, yung version one guys, hindi adjustable yung steering damper niya dito. Alam ko yung version two adjustable na siya. Sa version two guys, ayun, ah, mabilis nyong maa-adjust yung lambot or tigas ng inyong shock sa pamagitan lang nitong steering damper nyo. Pero kahit papano naman dito sa version one, kahit hindi adjustable at design lang itong steering damper niya, meron siyang additional na adjustan dito. So yung ginagawa ng adjustan dito is parang ganun din guys. Pwede niyang patigasin or palambutin yung suspension natin sa pamamagitan ng pag-ikot nito. So kasama na sa shock natin na binili, ito meron siyang another tool, additional tool kung saan ikot natin to guys. So yan, pwede natin i-adjust pataas or pababa. So ang gagawin nating pag-adjust is kapag nakalagay na lang itong shock natin para mas alam natin kung kailangan ba natin palambutin or patigasin. About pala sa pag-install natin guys, actually nanood lang ako kanina at may idea na ako. Ang gagawin natin ay yung pinakasimpleng paraan. Hindi na po natin tatanggalin itong dito. Ang tatanggalin na lang po natin ay yung sa may gas tank sa loob, tsaka yung compartment, yung upuan. So yun, D D I Y lang natin siya guys. So sa mga gustong matuto rin mag-D I Y, sundan nyo lang yung process na gagawin natin at ituturo ko sa inyo detail by detail yung process ng pagpapalit ng shock natin. So unang tatanggalin natin is itong mga tornilyo dito na nandito sa may bandang gas tank natin. Apat po yan, gagamit tayo ng Phillips. Then after nun, pwede na natin matanggal itong part na to. So yan. Then tanggalin din natin yung tornilyo dito, kabilaan yan. Phillips din yung gagamitin natin. Then pagkatapos, ito namang tatlong bolt na to, ten millimeter yung size po niyan. Then kapag natanggal na po natin yung tatlong bolt dito, uh, pwede na po natin tanggalin or hugutin itong buong compartment at itong upuan. Pero bago yon, kailangan muna natin tanggalin itong parang cable dito. Also, meron din palang nakaipit na parang plastic dito. So, nakaipit siya sa cable. Tanggalin lang din natin to guys. So, yun, natanggal na natin. Ang ginawa ko, inipit ko lang siya para lumusot siya sa butas. So, yun, matatanggal na nun siya. After, mahugot na natin tong ating upuan. At pagkatapos, ito namang grab bar natin. So, meron siyang tig twelve millimeter. Tanggalin lang natin yan guys.
So ayan, natanggal na natin yung ating grab bar at saka yung rear plate dito, yung cover. So ang gagawin natin ngayon, tatanggalin na natin itong gas tank natin. So meron tayong mga bolt dito, not sure kung ten millimeter yan. Ayun, ten millimeter. So ang gagawin natin, tatanggalin natin yan. So dito sa part na to guys, iusog lang natin to para makita natin. Ang next gagawin natin, kapag natanggal natin to, make sure na may papatungan tayo elsewhere dito. So magkakabit lang ako ng damit dito kasi yung cable niya guys, hindi siya aabot hanggang dito sa pinakababa. So maganda na maglagay tayo ng uh, pampataas dito para maipatong natin to kapag natanggal natin yung mga bolt. So ilalagay ko na lang yung kapote ko. So ito siya guys. Tsaka maganda na dapat hindi natin matamaan or ma-push yung kahit alin man dito para hindi masira. So gamit lang tayo ng ten millimeter. So ayan, bali in total, limang bolt yung tinanggal natin guys. So ayun na nga, pagkatanggal natin ito, nakita na natin yung access natin guys dito sa pinakataas ng shock natin. Ito yung nut natin dito. So dun sa baba guys, wala naman tayong problema dahil open naman to. So ang size ng nut nito guys ay fourteen millimeter yung pantanggal natin. So yan, tanggalin lang natin siya guys. Ang posisyon, ang direksyon, counterclockwise. After natin matanggal dito sa taas, dito naman tayo sa baba guys. So gamit lang tayo ng twelve millimeter para dito. So yung direksyon is counterclockwise ulit guys. So yan, after natin matanggal tong bolt, matatanggal na natin yung ating shock. So hilahin lang natin. So yan, natanggal na yung baba. So dito sa taas, hilain lang natin palabas sa kanyang bolt. So yan, pilitin lang natin or pukpukin. Ayan, kuhanan nyo lang ng tamang tiyempo at mailalabas nyo rin siya guys. So yun, tanggal na. So tanggal na ang ating stock na shock. So bago natin lagay yung shock natin guys, lagyan lang natin ng grasa itong part na to guys. Para pag nalagay na natin yung ating shock is maganda na yung ikot niya dito. At pagkatapos pwede na natin ilagay yung ating shock. So ilalagay natin siya. Pag nilagay natin, susuksok lang natin siya pataas papunta dun sa uh, bushing or dun sa bolt natin guys. Then after, susunod natin tong ilalim. Diskartehan nyo na lang kung paano nyo maipapasok dito guys. So yun, pagkatapos nun, ikabit na natin dun. Ayan, i-align lang natin mamaya dito. So gagamitin ulit natin dito panlock is yung washer at saka yung nut na tinanggal natin kanina. So ibabalik lang natin siya.
So yan, pag nakabit na po natin yung ating mga nut tsaka yung ating mga bolt dito sa ating shock, babalik lang po natin ulit yung mga tinanggal natin. So kung paano natin sila tinanggal, ganun din natin sila ibabalik. Reverse lang yung gagawin natin. At yun, natapos na natin. Montage muna tayo guys. At ito nga yung suspension niya guys, at naramdaman ko na mas malambot siya kaysa sa stock natin, so hindi ko na siya kailangang i-adjust. So i-share ko sa inyo yung experience ko dito sa MUTARRU Shock after one month ng paggamit natin dito. Pakikiramdaman natin yung suspension niya sa lubak, sa humps at kapag may angkas tayo. So yun lang muna para sa video na ito. The more you click, the more you know, usapang suspension or shock ng ating Honda Click. Bye-bye!